So yun, kumusta po ang lahat? <clears throat> Magandang gabi. So yun, bali na dito si Utol. Andito na rin, mamamana na din. Nandito kami sa may barangay Ginarawayan. Dito sa pinagsimulan ko kagabi. Subok naman tayo hanggang Kabakungan. Sana may mga pusit na naman. Iipunin na natin yung pusit, yung huli natin pusit ngayon. Yung kagabi, binenta ko na lang. Malayo pa naman. Tatlong gabi pa na pamamana. Makakadami pa na tayo nun. Makaipon tayo ng kahit pitong kilo, yan. Ayos na yan. Nakakapanghanda na yan. Pang kalamares sa adobo. So yun, abang-abang sa mga huli natin. Uy naman, oh. Yung itim na pusit. Pero pag pula, mga ganitong kalalaki lang, tinutusok na lang natin. Hindi natin, hindi natin iniigasan. Ilak. Lupak-lupak. Pag ganyan palang kaliliit. Another pusit. Ay, mga sugat oh. Ha, ang itim. Sayang talaga yung kanina oh. Malaki dito. Di tinamaan, pambihira. Pagkadami ng balingon. Yung parang dilis.
Kung may pangsalok sana. May pakpaksiw. Madami. Ha, makakabunit na. Dalawang isda pa lang. Mamsa. Hindi natin natin medyo magbara. May mga sugat. Lalaki na sugat. Sa sobrang pagmamadali natin, hindi natin nakuha ng video. Mamsa. Ang daming sugat sa katawan, malalaki. May kalaban siguro itong mamsa. Kaya may mga sugat.
Lalaki na sugat. Pating siguro dumali dito. Sus. Oh? Malaki kaso. Yung sugat oh. Ang lalaki ng sugat. Ano kaya ang umata dito? Sa kabila wala naman sugat sa kabila. Dito lang talaga sa kalahati. Salamat. Kahit may mga sugat oh, mabibili din to ng mahal. Thank you Lord. May pambenta na tayo.
Surrender na yung noo natin. Ang dami ng Makati. Puno yung dagat. Yung noo ko't saka nguso. Mahapdi na. Pambihira. Hindi tayo uubra nito. Grabe talaga tong dikya na to. Palit kung tawagin namin.
Uwi na tayo. Grabe. Ang hapdi na lang. <laughs> Grabe talaga yung pagkadami ng dikya. Palit kung tawagin namin. Yung dito ko, sobrang hapdi na pati noo ko.
Pambihira. Yung tito. Yung tito. Pero si Utol, andun ba si Utol? Yung tito kayo no, sumama sa akin paglabas. Uwi na tayo. Hindi tayo umubra. Alas nuwebe trenta pa lang. Pasikat pa lang sana yung buwan. Grabe talaga yung dikya. Surrender tayo. Buti na lang nakachamba tayo nito ng namamsa na may sugat. Malaking pating siguro yung kumagat dito. Ano? Tapat-tapat talaga yung sugat oh. Pero sariwa pa yung sugat. So yun mga kabayan, tapos kiluhin natin. Ilang piraso lang yung huli natin. Tatlong pusit, dalawang ilak, tsaka isang mamsa. Apat na pusit sana, yung malaki. <laughs> Pambihira, hindi tinamaan. Nakakatawa talaga yung pusit na yun. Hindi gumagalaw, hindi tinamaan. Naduduling na.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Kunti lang yung huli natin. Buti na dahil natin to. Sino kaya kalaban nito? <laughs> Grabe. No? Ang laki ng sugat, oh. Napakalaking pating yung umano nito, kumagat nito. Lagpas yata.
Kuha ito na timbangan ko, kay lagpas yun.
Lagpas.
Biyo ah.
Lagpas ang po. Doon lang bukas kasi yung timbangan doon sa ano, buyer, twenty yata o sixty kilo.
Ah,
Ito, sampu lang to.
fifty.
Ang ulam, seven hundred grams. Ito, kung kahapon madaming pusit tayo, ngayon tatlo lang. eight hundred grams. Pwede na to. Iiluhan lang natin to. Dalawang gabi pa naman tayo makakapagpamana. Madadagdagan pa yan. Ayos na. Siguro pag uh, in-slice na to ng buyer, kakatingin lang to. Nasugat. Tatanggalin. Tsaka kakatingin. Okay. Thank you Lord. Nakachamba rin tayo nito. Malaki. Mahigit sampo.
So yun mga ka-adventure, ito yung naging bayad sa mamsa natin. two fifty yung kilo, bali ten point four yan. Tinanggalan lang yung four hundred grams, sampung kilo yung mamsa natin. Salamat at hindi nagbawas yung presyo, two fifty yung babili. Ayan, nabayaran ng two thousand five hundred. Salamat, malaking bagay na. Ayan yung kabuuang huli natin, eleven point five kasama yung pusit na eight hundred grams at point seven na dalawang ilak. Salamat, nakadilensya tayo kahit na maraming dikya. So ayun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan, shoutout muli tayo. Ayan. Para hindi na maipon yung shoutout natin, hindi na magdami pa. Ayan, shoutout na tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. Shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Sa ang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, unang-una kay Ma'am Merchel Fuentes. Yun, shoutout po sa inyo, Ma'am. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout po. Yun, at kay Sir Efren Japson. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout sa Alpha Beta Angler from Baler Aurora. Ayan, shoutout po sa mga tiga Aurora. Shoutout kay Ray Aguinid. Yan, yun, shoutout po. Shoutout sa Benituwa family from Negros Occidental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bossing Vlog. Shoutout kay Arvin Franz, Omar Franz, and John D. Brojo. Also kay Remson Rapol and Rosana Rapol from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Alan Floriano. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shoutout. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Asyong Sandara watching from Italy. Ayan, shoutout po. Ingat-ingat po kayo, idol, dyan sa ibang bansa sa inyong hanap buhay. Shoutout kay Winsel Palkulan and family from Corcuera, Romblon. Ayan, shoutout po sa mga tiga Romblon. Yun, shoutout po. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout sa solid viewers natin dyan. Ayan, sa shoutout kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny Jaitin. Shoutout kay Gary Ligaspi at sa kanyang anak Harry King Ligaspi ng Imus, Cavite. Ayan, shoutout sa mga tiga Cavite. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel, Manila. Ayan. Shoutout sa mga tiga Barangay Lagundi dyan. Lalong-lalo na sa solid viewers natin dyan sa Lagundi. Yan. Shoutout kay yan, shoutout sa Rodeo family from Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larito Tojo from Leyte. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout sa Disulok family, Kinabong L B Laika La Arme Ryan Trisha Bibi Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po sa Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. At syempre shout out din natin yung kapwa nating may channel. Unang-una kayo, Tol Rapi. Rapi is for Fishing. At sa magkapatid kina John at My Star T V Vlog. Ayan, shout out sa inyo mga idol. Ayan. Shout out kay Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Father and Son Fishing T V, Sivadong Vlog, Juni Fishing T V, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North T V, Nanay Robert Channel, M G Eric Adventure, Ka-Fishing. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure ang kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, yun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye bye.